Narinig mo na ba ang tungkol sa misteryosong nawawalang lungsod sa Pilipinas? Ito ay tungkol sa nawawalang lungsod na tinatawag na Biringan City. Isang malaki at mataong lungsod na hindi talaga nag-e-exist at sinasabing tahanan ito ng mga diwata o engkanto at majestic humanoid na nilalang. At ayon sa mga lokal na kwento, may mga portal talaga na maaari mong gamitin para makapasok sa Biringan City na maihahalintulad sa malalaking sinaunang puno. Isa sa mga sikat na kwento tungkol sa lungsod ng Biringan ay tungkol sa isang batang babae na nagngangalang Carolina mula sa Maynila na pumunta sa Samar kasama ang kanyang mga kaibigan. Nagpadala umano siya ng liham sa kanyang pamilya mula sa Biringan City na nagsasabing masaya siya doon ngunit hindi na siya nakauwi. Bagamat tila walang pisikal na ebidensya na magpapatunay na talagang mayroong lungsod, kilala ang kwento nito sa mga taga-Samar at may ilang tao pa nga ang nagsabing sila mismo ang nakakita nito. Sa tingin mo ba ay talagang nag-e-exist ang lungsod na ito?